Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kasalukuyan nga ang lahat na busy sa birthday ni Kuya Jomar dahil ito nga ang pinaka-celebration ng kanyang birthday. Nandoon nga si Kalingap Val Santos Matubang upang magbigay ng message at upang ikwento si Kuya Jomar din sa lahat. Grabe at thankful din pala ang buong Kalingap na naging member nila si Kuya Jomar. Napakaraming tao nga napapasaya ni Kuya Jomar.
Pinabinyagan natin. Package ang Team Kalingap, hindi po yung pagtumulong. Isang saksakan lang, tapos na. Yun ang maganda sa atin. Talagang mula doon sa kawalan ay nababago ang buhay dahil sa Team Kalingap. Marami dito tulad ni Tatay Ruben. Di ba? Hindi kasal yan. Napakasal natin. Na napabigyan ng magandang bahay. Oh. Package po yan. Hindi lang sila. Marami po tayong marami, di ba? Kaya, salamat po sa ating lahat. At ito po ay tagumpay po. Ang tagumpay ng isa, tagumpay po natin lahat. So, salamat po sa ating lahat and happy birthday kay Jomar.
So habang hintay tayo ng kanin, di pa naman luto. Siguro ay tumawag tayo ng mga ilang malalapit kay Papa Joms dito para magbigay ng mensahe, birthday wishes, birthday message. Siyempre na natin yung kapamilya niya na nandito, yung kanyang kapatid. O, sabay na kayong dalawa. Sige, kayong dalawa. Para naghihilahan pa yung dalawa. Oh. Parang kabal mo ito, Papa Joms, ha?
Unang-una po sa lahat ay nagpapasalamat po ako sa inyo sa pagtanggap sa kuya po namin, kay Kuya Jomar. Hello. <laughs> Yan po. Salamat at ikaw na muna.
Hello. Hello, hello.
Ilan?
Na lang.
Salamat na lang po sa suporta na binibigay niyo po sa aking kapatid, sa pagmamahal po sa kanya. And Kuya, I hope you have more blessings to come and more happiness. I hope you enjoy your birthday. Yan lang po.
Ayan, yung akin po, yun lang din po. Maraming salamat po sa pagtanggap sa kapatid namin tsaka sa pag-welcome po namin dito. Gusto ko lang
Isa-isa na nga na nagme-message kay Kuya Jomar ang mga tao na nagmamahal sa kanya. Andun nga rin ang kanyang kapatid na sobrang nakakatouch ang message para kay Kuya Jomar. Grabe at napakaraming tao ang nagmamahal talaga kay Kuya Jomar at kay Ate Carla. Sobrang grateful din sila na umabot sa ganitong edad si Kuya Jomar dahil napakabuting tao at napaka-humble na tao ni Kuya Jomar.
<laughs> yan po. Salamat at ikaw na muna. <laughs>
Hello. Hello, hello.
Ilan?
Na lang.
Salamat na lang po sa suporta na binibigay niyo po sa aking kapatid, sa pagmamahal po sa kanya. And Kuya, I hope you have more blessings to come and more happiness. I hope you enjoy your birthday. Yan lang po.
Ayan, yung akin po, yun lang din po. Maraming salamat po sa pagtanggap sa kapatid namin tsaka sa pag-welcome po namin dito. Gusto ko lang sabihin kay Kuya Jomar na Kuya Jomar, deserve mo po to sa ano. Deserve mo to. Nakakatuwa po kasi naalala ko lang po dati na siya lang po ang ano ay siya po ang nagre-regalo po sa amin at ngayon siya na po yung nakakatanggap ng regalo po. So maraming salamat po lalo na sa ano kay Kuya Rab, kay Kuya Bal po, sa Team Kalingap, sa Jomcar 18, Team Genetics, sa marami pa po. Yan lang po, salamat.
Yan. Yan, okay. Salamat sa mga kapatid ni Cholo. Sino pa? <laughs> Ay, yung ano, best friend ni Papa Joms. Eh, baka naman, pwede makahingi ng message para sa iyong best friend. Ha? O, siya na muna. <laughs> Ikaw na muna. Ikaw na muna, bro.
Kalingap Jomar, congratulations sa bago mong sasakyan and sa achievements mo sa life. Nagbunga yung mga paghihirap noon and congratulations sa inyo ni Carla. Sana maging kayo na.
Yeah.
Hello. Happy birthday and congratulations sa bago mong sasakyan. Yun lang. Ano?
Naiyak.
<laughs> Thank you po.
Thank you. Okay. Hello. So, sino pang gusto mag-message niya?
Pagkatapos nga ng mga nagme-message kay Kuya Jomar ay kinantahan na rin nila si Kuya Jomar ng happy birthday song. Grabe at sobrang saya nga ni Kuya Jomar nung araw na yon at isa-isa na rin nagbibigayan ng mga regalo kay Kuya Jomar. Nandoon ang iba't ibang mga cake, mga handa, mga balloons, flowers, at higit sa lahat, napakaraming mga pera.
Kantahan muna natin si Papa Jomar para mamaya na lang ibang message, ano? Ayan, sindihan na yung mga cake. At kanta po natin si Papa Joms sa kanyang ika-31st birthday. Ayan.
Yes, daming cakes. Ay pa. Ikaw? Ay. Ow. Hindi na pala yun.
Okay na. Tara!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you po. Salamat po sa lahat po ng ano. Gusto po pasalamat po lahat po ng sa Team Bong Team Kalinga po, sa Team Jomcar 18, Jomcar Community, Jomcar Fanatics, Jomcar Forever. Sa lahat po ng andito, sa dalawang kapatid, sa barkada ko, sa mga tita, Mami Dayan, sa Marcos Family. Kila, syempre po, kila Kuya Val Santos Matubang, Tita Ate Edna Vlogs, Kuya, ay si Kalingap Rab Matubang, Kuya Matubang. Nang sumusuporta po sa Team Kalingap, sa lahat po ng supporters po ng iba't ibang love team, and syempre po sa sumusuporta po sa amin po na Jomcar ni Carla po. Asan si Carla? Ah, dito po si Carla.
So yun po, apakaganda niya po ngayon. Pinagandaan niya po yung ano ko. <laughs> Birthday. So yun po, yun laman po. Wish ko. Sana po ano,
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!